Hi mga Lodi Cakes! For today's video, meron lang akong gustong i-share sa inyo. So, dito kasi meron akong video dito, ayan. Meron siyang 2 million views, diba? Last year ko pa yan in-upload. Pero ito, nung September 16, bigla akong nagkaroon ng copyright claim. Meron kasi akong ginamit na music dyan. Pero, nung in-upload ko naman hanggang last year nga, eh, wala naman akong copyright. Pero ngayon, this year, meron na bigla. Nagkaroon na siya kaagad ng copyright claim. So, iniisip ko siyang burahin, pero sayang. Sayang naman kasi, di ba, kung buburahin ko pa yung video, eh, may 2 million views na yan. Kahit sabihin natin na napagkakitaan ko na yung video na yan, eh, sayang pa rin, nakapanghinayang pa rin siyang burahin. Kasi nga, ang dami ng reacts, ang dami ng likes, ang dami ng comments, at lalong madami na ang views. So, ganito yung gagawin nyo mga Lodi Cakes if ever na nagkaroon kayo ng copyright claim at nanghihinayang kayong burahin yung video dahil madami ng views.
So, ito yung video ko na madami ng views. Ang title niya, nabili ko yung gusto kong motor. At ito nga, 1K comments, 532 shares, at 2 million views, at 25.3K ang likes at reacts. So, ang gagawin natin, yan, itong video mo, pindutin mo itong 3 dots, tapos edit post natin. Yan, pindutin mo tong edit post, tapos, ayan, ang gagawin natin, if ever naman na ang copyright sa inyo ay yung mismong video nyo, ang gagawin nyo, i-delete nyo tong video, tapos papalitan nyo ng ibang video. Pero sa akin kasi, itong video na to, original content ko naman to, may copyright lang to sa music. So, ang ginawa ko, inedit ko ulit tong video na to at inalis ko na yung copyright na music. Tapos, nung inalis ko na yung copyright na music, na-edit ko na, ayan, i-X natin to para ma-delete itong video na to. Ayan, pagka-X nyo nyan, makikita nyo dito sa baba, meron dyang ito, album na icon, pipindutin nyo. Tapos, select nyo na yung video na ipapalit nyo. So, sa akin, yung ganun pa ring video, pero wala na tong copyright music. Inalis ko na yung music dito na copyright. Ayan, ito na uli yung i-upload ko. Parang re-upload lang sa akin, pero inalis ko na yung may copyright na music. Tapos, itong title, ibahin na natin. Ayan. Nabili ko yung gusto kong motor, pero ngayon ito na yung title, Katas ng Facebook. Ayan. Yan na yung title ng video. Ayan. Tapos, isave nyo na. Ayan. Tapos, pagka-save nyo mga Lodi Cakes, wait nyo lang siyang ma-upload uli. Ayan. Nakikita nyo dyan na ito, mababasa nyo naman dyan nakalagay uploading post. Wait nyo lang siyang ma-upload. So, kayo mga Lodi Cakes, kung sakaling ang copyright nyo yung mismong video nyo, yung buong video, eh, i-edit nyo na lang din, tapos palitan nyo ng ibang video nyo na original content ninyo. So, sa akin kasi, ang copyright lang talaga dito yung music. Kaya, ginawa ko, inedit ko na lang to ulit. Inalis ko yung copyright na music. So, wait ko na lang siya ma-upload.
Tapos pag na-upload na siya, mga Lodi Cakes, ang galing kasi, ayan, iba na yung, ano, 'di ba, title, Katas ng Facebook. So, napalitan na siya. At ayan o, 'di ba? Nandiyan pa rin kung ilan yung views, ilan yung share, ilan yung likes.
So, ganyan yung ginagawa kong technique, mga Lodi Cakes, if ever na nagkakaroon ng copyright claim sa aking video. So, sa ngayon, kumikita na uli yung video ko na yan at wala na siyang copyright claim. So, pwede yung gawin yan sa mga long videos din ninyo. At ito pa, meron pa ako sa inyong isang ituturo. If ever naman na magkaroon naman ng copyright claim yung mga reels ninyo. So, sa akin kasi na-check ko, ayan o. Na napansin ko, meron na naman akong muted dito sa reels ko. So, syempre, pag muted yan, i-mute yan kapag may copyright claim. So, ito, hindi na siya kumikita, sayang naman. So, para mawala yung copyright claim, para kumita na uli yung mga video reels nyo, ganito naman yung gagawin nyo.
Pindutin nyo yung reels na na-mute sa inyo. Ayan. Tapos, pindutin nyo itong 3 dots. And then, makikita nyo may replace audio dyan. Tapos, continue nyo lang. And then, pili na lang kayo dito ng ipapalit nyong audio. Make sure lang na invited kayo sa license music ha. Tapos dito sa taas, update audio mo lang and then update. Yung iba kasi dito sa audio library sa Reels ay hindi pala lahat dito ay pwede natin gamitin. So yung iba dyan ay merong copyright claim. Kaya ingat din tayo sa mga ginagamit nating audio dito sa audio library. So, ganoon na yung gagawin nyo. Lagi nyo lang i-replace audio if ever na nakakapili kayo ng mga audio na merong copyright claim. So, after nyan, wala na yung copyright claim. Pwede na uli kumita yung video reels natin at hindi na siya muted.
So, ganoon na yung technique na gagawin yung mga Lodi Cakes if ever na magkaroon din kayo ng mga copyright claim sa inyong mga long videos at reels. So, sana gusto niyo itong tinuro ko at nakatulong to sa inyo. Please pa-like and share and follow for more!